So magagar, ayun, magpapalit ako ng, ng lining ng Mio M three ko yan, si Pinky. So kararating lang, install ko na agad nang sa ganun ay wala na tayong trabaho para bukas. So nabili ko to sa may Shopee. Yan, budget meal lang siya mga paps. So goods naman mga paps. Yan oh. So three hundred eighteen ang bayad niya ito mga paps. So okay na rin ito mga paps. Hindi naman natin afford na bumili ng yung mga J B T, yung mga ano. So dito muna tayo. So kabit ko na mga paps, naka-ready na rin itong mga gamit ko. So sabi ko nga mga paps, disclaimer lang, hindi ako mekaniko. So gusto ko rin matuto yan na magbakla-baklas yan. Sa ito yung mga gamit ko, may gamit naman ako mga paps, kaya hindi ko na dadalhin sa shop. So yun, sinisipon pa <laughs> mga paps. Uh, kabit ko na mga paps, baklasin ko muna. So ayan mga paps, nabaklas ko na itong ano niya, air cleaner sa kanito. So ito na lang crank, yung itong case, crank case na lang niya yung tatanggalin ko. Shit! Oh no. Tignan nyo mga paps, sira yung ano. So yun nga mga paps, yung mga pagkabukas ko ng kanyang crankcase. At ito nga yung bumungad mga paps. Yan. Sira ang kanyang belt. So yung mga paps. Oh. So paano kaya to? So yung stock niya muna yung ilalagay ko. Ah, uh, eh, hindi naman talaga mangyayari paps. Buti na lang at hindi ako naputulan. So yun. But bakit kaya nagkaganito mga paps yun? Mga dito siya nagasgas, gilid niya. So yung mga paps, buti na lang at binuksan ko. At yun, siyempre diretso palit na rin. At linis na rin ang panggilid. At medyo madumi na rin mga paps. So yung stock na lang muna ang ilalagay kong belt niya. So pwede, pwede muna siguro pagtiyagaan yon hanggang may budget ulit. So ayan mga paps, baklasin ko na tong panggilid.
So mga paps. So linisin ko lang mga paps. Uh, ayun nga mga paps. Uh, bali itong stock ng itong clutch spring na stock dito sa bagong bili kong ano lining, eh pinapalitan ko siya ng one thousand. Ito mga paps, one thousand. So dito siya nakalagay sa dati ko, kaya kinuha ko lang yung itong clutch spring, tapos ito yung lalagay, dito ko ilalagay. So ayun mga paps na yung kalat. <laughs> Yan. So ito yung lalagay ko mga paps. So kabit ko lang. Ayan mga paps, uh, napalitan ko na, magka, maglalagay ko na itong mga ano niya, itong panggilid niya mga paps. Okay na. Kombinasyon tong flyball ko mga paps, uh, ten eleven.
So ito na mga paps yung stock ng belt na ito. So may mga tama na rin mga paps yan. Yan, may mga lamat na rin dito. So ito muna ilagay natin. Paps, nagkamali mga paps. Ay, kamali, kamali. Parang kamali tayo ng paglagay ah. <laughs> Kalimutan natin mga paps. Ay mga paps, naikabit na. So testing lang natin. So okay na mga paps.
So ayun mga paps. Ah, uh, lalagay ko na rin yung ano, crankcase niya. Okay na yun mga paps. So pagpag nga lang mga paps dahil nga luma. Ayan o. Dahil luma na nga mga paps, so kaya pagpag. So ayun ang susunod natin orderin, tablet niya. So ayun mga paps, kung bago pala sa aking channel ay paki-like at follow na rin mga paps yan. Okay na mga paps, so hanggang dito na lang aking video. Bye!